Inaasahang mabibigyang linaw na ang pagbagsak ng Piper Seneca Plane na ikinasawi ni D I L G Secretary Jesse Robredo. Ito'y matapos na inspeksyonin ni D I L G Secretary Mar Roxas at mga otoridad ng mga kinauukulang ahensya ang wreckage ng eroplano na nakuha sa kailaliman ng dagat ng Masbate. Ayon kay Roxas, masusing iimbestigahan ng grupo ni C A A P Administrator William Hotchkiss ang lahat ng mga anggulo sa nangyaring trahedya. Ito'y upang matunton ang tunay na dahilan sa pagbagsak ng twin engine plane.
Para sa atin na malaman kung ano talaga nangyari dito para makagawa tayo ng sapat na mga reglamento na hindi na maulit, no? Uh, there are many uh, flying schools, there are many uh, charter uh, companies, uh, itong mga maliliit na eroplano. Uh, halimbawa, one of the mysteries is merong supposed to be na locator uh, beacon ito, no? Lahat ng eroplano na binibigyan ng lisensya ng C A A P, meron itong electronic uh, locator beam, no, na nag, nag-e-emit ng, uh, ng signal.